Magbabayad tayo. Ubos na tayo 1,000 ko ah.
Ubus. Hindi yan.
225.
Hindi yan. Ayun o, 280.
Okay. Meron may back up tayo. Oh.
280.
Kailangan ko kasi talaga mag-atas.
530 pre.
Tuwasan.
Tuwasan.
Tuwasan. Okay.
580.
Tuwasan, 530.
530.
530 lahat. So ito lang. Mahal yung ano nila dito eh.
Sardinas.
Pilipinas, nasa 40. Pilipinas kasi ito oh. Export dito. Ayan. Magandang hapon. Taiwan pa rin. Ito yung company namin ah. Ayan, lumabas lang kami. Sama si pare. Sabi ko kung di siya sama, malingki ako eh. Hanapin namin yung ano. Ayan pare oh. Pinoy Store. Meron daw doon eh. Tingnan namin. So ayan, hiking lang muna. So ito yung Taiwan ah. Sa labas ng company. Tapos mamaya, doon naman. Kasi first time namin maglakad-lakad eh. Puntahan namin yung Philmart or yung supermarket dito na maliit. Parang mga 7-Eleven ba? Ito lang malapit. Bibili lang tayo ng mga haggard ko. Ng konting pagkain para sa pang ano. Kasi Lunes na bukas din, trabaho na naman. So nanibago lang tayo sa trabaho kaya kailangan natin ng konting ano. Kasi magaan lang ang trabaho ko. <laughs> Magaan sa buhatan. <laughs> Di ba? Ganun talaga.
Magaan ka sa bubuhatin.
Magaan sa bubuhatin. Mas mabigat pala yung bubuhatin.
<laughs>
Ganun talaga. Kaya madali mag-abroad, ano? Magaan ka sa bubuhatin.
Oo.
Ito yung Taiwan. Wala pang nagwalis, oh. Pero malinis, ah.
Pakita mo yung dolly namin.
Ayan, oh. Ganito yung kalsada.
Kaya nga.
Diba ang ganda? Wala kang makikitang.
Makita lubak.
Oh, walang lubak dito. Hindi kasi sila advance. Sa Pinas, masyadong advance eh. Ganito, walang lubak. Ginaayos na, di ba? Advance yun. Pero may mga lubak. Tsaka may mga hindi pa natapos, hindi na tinapos. High-tech eh. Dito, ang linis oh. Tsaka wala kang makikitang humps. Ayan.
Wala.
Tapos ito, public use yung mga kalsada lahat. May mga stoplight lang.
Pero walang ano.
Tsaka mahirapan tayo rito maghanap ng traffic enforcer kasi wala rito eh.
Bawal dito yun. May mga CCTV lang.
Dito, CCTV lang yung pinapagana nila. Kaya
Mayaman ng Taiwan.
mayaman, oo. Tsaka lumabas pati kami nang walang ID. <laughs> <coughs>
Passport lang ang dala.
Pag matsimpuhan yun ng pulis ngayon, yari tayo ngayon.
Ay, yari tayo.
Eh, may dala kaming ano, kopya ng passport. Kasi yung original nandun sa ano, broker para sa gagawing ID namin, processing pa ata.
Bro.
May isang buwan yun. Ganda oh. Wala man lang ka-traffic-traffic. Kung ganito lang sa Pinas, siguro walang mainiting ulo sa kalsada.
Parang
Walang nagbubunot ng baril, ano?
wala ka dito makitang madalang na motor na nagala.
Wala.
Ganyan, pa isa-isa lang.
Ano? Ano naman? Hindi tayo mawala nito, pare?
Hindi.
Hindi ah.
Doon lang naman.
<laughs> Hindi, mayroon namang waze eh.
Kaya nga, gaganon lang tayo.
Ganun lang yun, no? Palengke na tayo doon sa dulo, no?
Oo.
Lapit lang naman lakarin.
Kaya
Tusin. Punta natin yung Pinoy store. Meron daw eh. Ay, hindi, ang tanong ko, bukas ngayon. Di ba linggo tayo pumunta na nakaraan?
hindi.
Ay, hindi, Lunes pala yun. Ito, parang ano to? Tenergy Place.
Oo.
Ano kaya to? Kumpanya din, kumpanya din.
Oo, mga pagawaan niya ng ano, mga toy ano ata yan, toy factory.
Ito, kumpanya. Kumpanya. Lahat ata dito ay.
Oo.
Oh, yun. Ibang kumpanya naman.
Toy factory nga 'to.
Mga factory lang. Dami dito eh. Ito ata, oh, ano, private place, no?
Private place. Ay, Dolly yun eh.
Diyan, eh, oo, tama. Dole dito.
Makikita mo lang dito
Kadlakad lang muna.
kita mo lang ng basura dito.
Inantok pa nga ako pero sabi ko nag-alarm na eh. Pauwi na lang mamaya. Sa konsaglitan tulog ko lang alam kasi kagabi. Gala-gala muna tayo. Habang maliwanag pa. Ang problema, hindi pa tayo marunong makipag-usap in Chikwa.
Oo.
Kaya mahirapan tayo magpaliwanag talaga pag nahuli. Hindi, wala rin tayong pagkain kasi kailangan natin talaga ano. Kasi kailangan mamili para sa pagkain.
Ito yung dole nila.
Ah, ito. Workforce Development Agency. Baka sa kanila to, no? Sa kanila to. Pero pwede ata tayo magpatulong dyan. Ipasa lang ata tayo sa mga embassy, no? Embahada.
Oo.
Ito na yung Pinoy store. Yung dilaw, di ba?
Oo.
Tinuro. Sana bukas.
Oo.
Ayan, no? Pinoy store daw yan eh. Punta natin. Basta marunong magtagalog, Pinoy yan. Pag hindi, hindi Pinoy yan. Check natin kung may budget pa tayo. Wala tayong pang-allowance.
Kaya mo ah.
Pinahiram ako ni ano eh.
Kuya Matt, manghihiram nga ako dun kay Kuya Matt.
Oo. Diyan tayo nag ano, di ba? Nakakuha ka ng laruan.
Oo. Maghuhulog na ako ngayon.
Yun na yun, doon eh. Yung palengke eh.
Oo. Diyan nga.
Dahil di muna tayo malengke. Yun lang mahalaga ang mga Kahit sa Sabado lalabas kung gusto kumain ng ano, bibili tayo manok na fresh.
Oo. Wala, ayoko na pre.
Ha?
Bawal pa ata. Pwede na, tara. Dito.
Ano? Pwede na siguro yun.
Tara, dito.
Tara. Di pareho, hindi naman yan mamamangka eh.
Ito mga dorm ito ano.
Oo, ito. Ito mga, ay, mga, dorm to dorm. Tama.
Indonesian, Thailand,
Parang ganito yung dorm ng binabaan ng ano eh. Ayun, Philippines oh. Kita ko agad yung flag ng Philippines oh.
Philippines, Indonesia,
Yan, Philippines Store. Oh, Pilipinas Store.
Thailand.
Oh, Tagalog. Ano? Thailand, Vietnam. Okay, welcome. Pinoy Store. Paano Pinoy Store? Oh, may downy oh. Eto, meron nga pala oh, mga ligo. Wala pang ligo, wala pa tayong ligo. Unipak. Uy, meron ding Unipak oh. Taas sa protina to. Yan natin.
Ito yung mga Philippine store ito.
Yun lang, di natin mabasa yung mga ano, nutrition facts.
Mahal naman ito, 55.
Ha? NT pa yan.
80 pa to.
100 yan. Nasa 100.
Mahigit. Nasa ano na.
Oh, git. Mahal. Di baka doon galing sa Pilipinas to eh. Mahal pag ganun kasi. Yung ano nga, tingnan natin. Yung mga dilata. <coughs> Mahal din ah. Mahal din oh. Kasi 25 NT oh. Mahal din. Ano na eh. 25 NT. Nasa ano na to eh. 40? 25 lahat oh. Pare-parehas. Hanap tayo ng medyo mura lang. Alam naman tayong pagkakapos sa budget, doon tayo sa ano. To Century. Sarap to. 40 NT. 25. Magkano yung difference dito? Ano? 15? Senyorita. Senyorita, senyorita. Pare-parehas lang yung ano nila oh. Mga dilata. Ito mahal. 555. Spicy. Mahal pa lang. Mas mahal dito.
Eh, itlog.
Gatas. Ay.
Bili tayo.
Kana itlog. Pwede.
Tara, meron.
Ha?
Bibili akong itlog, ikaw.
Ano natin? Kano ba? Kano isa niyan? Meron?
Para bukas.
May price?
Wala.
Wala. Tanong mo, how much? Marunong yan mag-English.
How much?
Ha?
Sa ano?
May nagsagot?
Hindi.
Bili tayo itlog. Ito brown oh. Kano kaya itong brown? Ito mga itlog. Bili tayo tapos dilata. Kuha na tayong dilata para sa ano. Mahal nga to oh. Sa chinchik. Mahal din ha. Nasa 40 yung ano nila. Ganun talaga. Kailangan lang natin ng ano, 90. 90, 90. Ito pala eh, may lagayan pala eh. Hindi na rin to. Ano lang yung available. Sa bibili natin, kailangan lang muna, okay? Kailangan lang. Ano yung kailangan natin? Mga basic. Dilata lang. Para ano. Mantika, mantika. Where you? Bili tayo mantika, pre. Ay, ako na bibili mantika. Pre, koy. Kailangan tayo bumili eh. Kunti lang mantika ni ano doon. Para meron.
10 itong binili ko eh.
Ha?
10 itlog.
Kunti lang yan. Yan lang bibilin mo?
Oh, ito lang.
Eh, pang isang linggo yan?
Oo.
O, meron may kapanlata doon. Mahal ng ano nila. Nasa 40 eh.
Asan ang mantika?
Hanap nga ako eh.
Wala silang mantika pa.
Meron yan. Ako mamaya punta tayo sa Philmart.
Oo. 100 ano pala ito?
Mega. Mahal ng ano ha. Pero di ko mabasa yung protein. Kung ano yung protein dito. Ano to? Magkano ba yan? Mahal, 100.
100.
Ito tayo.
Bibili. Para hindi na ako mag-ano, pipintang bukas.
Ako, pinta ako pag tanghali. Pag ano lang to. Umaga at saka ano. Lalo sa gabi.
Para
Para may karne pa rin sa tanghali. Yan, pintang. Walang Youngstown ah. Masarap yung Youngstown eh. Mega, Lego. Lego. Chili added. Ito tayo. Dito na lang sa hat. Ilan ba? 5. Kano ba yung 5?
ito lang sa
100.
may apritada pa naman ako dun.
150. 150. Pa. Puro sardinas na to ah. Mahal din ang ano eh. Ito oh.
Ito lang ang binili ko.
Ano to? 555. Masarap ba to?
Pre, dagdag mo dyan oh.
Oh.
Oh, bayad ko. 100 yan.
Lagay mo dyan.
Ano ba to? Export. Sardinas. 555. Ay, ito na lang. Sa lang ano. Manika lang.
Sa Korea pala ito galing.
246. Lunes. Sakto kasi na ba yan? Gawin natin 7. Ay, ito na lang. Damihan natin. 2, 4, 6, 8.
Kasya na yan.
O ba? Siya na yan. Tapos, di naman lulutuin na to eh.
Anong
Itlog.
itlog? Bili kami itlog.
250. Mahal na nila. Sana 40 eh. Mahal ang tuna.
Kaya maghati na lang tayo ng mantika.
Ah, oo. Meron ka nakita dyan?
Are, are, oh.
Yung malaki na?
Oh, are, oh.
Para bawi tayo nila doon nila Bromat.
Ano to? 100.
Ha?
100.
Di yan ah. Ito 55.
Hindi, ito na lang.
Hindi, ilang ano ba yan, ml? Tingnan natin yung ml. Mas makasip ata tayo sa malaki eh.
Ito na lang. Oo. Hindi, ganun din naman eh. Ilang ml ba yan?
Tingnan natin yung ml.
Wala dito.
High 1, mid. Ay, high 1, Taiwan. Meron yan.
Wala, hindi mo dito makikita.
ML. Isang litro at hindi. 2 litro ata to eh.
Ito na lang, isa.
100 ba yan? Makasave tayo dito ng 10. Oh, ito na oh.
Dito.
Dalawa yan eh. Okay na to? Ito na lang muna.
Tig 25.
Wala pa tayong sahod eh.
Bibigyan na lang kita ng 25.
Sige.
27. Para lang na.
Oh. Itlog. Meron ka ng itlog, no?
Meron na rin sa'yo.
Mantika. Ano pa kulang doon? Tuyo. Ay, huwag muna. Di pala tayo mag-ano ng tuyo muna. Bawang lang ata. Parang walang bawang doon.
Hindi ko naman nagbabawang.
Sa itlog?
Are?
Asin pala pare. May asin ba dito?
Hindi ko alam.
Ito. May bigas nga dito.
Bigas yun po. Malagkit yan.
Hmm?
Malagkit.
Ay, oo. Hindi, ito. Hindi ata, oh.
Wala na ba tayo? Bigas, may bigas pa ba?
Meron pa doon. Ang tanong kung kasya kaya yun? Pwede kaya...
Kasya yun. Pang isang linggo natin.
Bagay, pwede naman siguro lumabas ng ano. Kailangan natin asin eh. Walang asin doon. Asin kaya dito? Ito ata oh. Ba asin to?
Okay na ito pre sa
Asin ba asin? May asin kaya? Ha? Walang asin dito?
Wala. Hindi asin yan pre.
Bitchin to eh.
Bitchin yan.
Marang bitchin doon, walang asin. Pag nag-ano tayong itlog,
Wala nang asin yan.
sausaw tuyo. <laughs> Ganito dito. Di Pinoy store to ah. Halo-halo nga lang. Di naman lahat Pinoy.
Wala.
Dagdagan ko na yung dilata ko para kung sakaling ano, magagamit ko naman to eh. Makakain naman to eh.
Uwi na tayo.
Baka din sa highlight meron.
Punta tayo doon. Gatas. Meron siguro doon? Tingnan natin doon. O dito na lang.
Dito ako bumili.
Highlight. Bumili ka ng gatas?
Hindi, itong ano lang.
Yung pang isang linggo. True milk. Kahit sterilize sana.
Yun.
Meron ka dito. <clears throat> Parang
Doon kaya, meron sterilize sa kabila.
ha? May ref naman eh. Kailangan natin magpalakas. So, ibabawi tayo. Kasi hindi biro yung trabaho natin. Mahal ng Dutch Mill na. Mabuti. Ito, refresh. Cara Coco. Cara Coco. Wala pare. Sterilize. Doon na lang sa ano. Kung meron doon. Sa pil.
Itlog. Bili ka na ng itlog.
Oh. Sabon. Ayun, may sabon sila. Sakali maubusan tayo.
Bili na ako ng
Allowance lang kailangan natin ito. Ito oh. Milk. Ito kaya yung bibilihin ko na lang. Strawberry. Ito lang muna. Doon muna tayo sa film ano. Ay, ito pala. Sterilize.
Andyan?
Oo.
Yan. Wala pa naka.
Kas nakakan. 35.
Pwede na yan.
Ha?
Pwede na yan. Kesa wala.
Baka meron doon sa ano?
Ganun din naman ang price niya.
Ha?
Oo.
Ito na lang, no?
Oo. Ganun din naman ang price niya, pre.
Maganda sana yung ganito, oh. <laughs> Ganito pero pala. <laughs>
Ah, ayoko na. Putang ina, nadali ako kagabi.
Ito kayang 22. Oh, ito. Nescafe. Ito na lang siguro.
Management.
Ito 10 lang, oh. Saan ba itong inumin ito? $10 lang, oh.
May biscuit pa naman ako doon.
Green.
Birthday ko ah.
Milo, active ko, 20 rin.
Baon na lang ako bukas.
Dito tayo sa milk. Ito flavor flavor. Ah, kuha tayo ng ano dito. Iba't ibang flavor ata to, ah.
True. Yan. True.
Sige, kuha tayo. So, yun naman ako nung pare.
True.
Ano?
True.
Please lang, please. Kuha natin ng please. Kuha tayo lahat nito. Milo, hindi na. Gatas lang tayo. Ito, tingnan natin eh. Pang isang linggo. Okay, pang isang linggo. Kuha tayo ng dalawa. Kuha tayo ng dalawa. <laughs> Kuha tayo.
Putang ina, dami. Uy, hirap naman doon.
Erip eh. Hindi, kasi kailangan ko yan. Siguro ano, tig-isa. Ito na lang. Ganyan gawin natin tig-isa to for ilan na ba to? Ayan. Ay, saan yung bawasan natin ito?
Dami mo sardinas.
Oo, kasi pag ano, wala na luto-luto. Pagod na eh.
Oo nga.
Yan, okay na yan. Lima.
Hindi. Ito naman ibababad ko lang sa ano, kanin. Ilalagay.
Yung itlog?
Oo.
Itlog? Hindi mo na lutuin?
Laga.
Ah.
Lalaga ako.
Oh, patong lang sa kanin ba?
Oo.
Hindi yun eh. Ganyan naman ginagawa ko sa Pinas, pare. Para less hassle na tayo.
Kaya,
Bili tayong itlog. Dinamihan ko na yung sardinas kasi protina naman niya. Ayoko ng mga kanton-kanton.
pupunta ba tayong palengke?
Wala tayong lakas niyan.
Kaya, pupunta tayong palengke.
Ah. Walang?
Palengke.
Ha?
Pupunta tayong palengke.
Di na? Bigas nga sana eh. Baka kulangin tayo ba? Ma-short.
Kaya, ano pala asin?
Ha?
Asin.
Sin ba yan?
Oo, salt. Iodized.
Oo nga no. Bili tayo.
Okay.
15 lang mga tayo.
Oo, 15. Okay. Bibigyan na. Ito mamaya.
Oo.
Mantika plus ere.
Yung bigas pa dito? Ano kaya yung bigas nila? Ha? Baka kulangin tayo ba? As bagay, mahiram muna tayo.
Dun ba sa
Thailand rice oh. Maganda to oh. Thailand rice.
nilagyan natin?
Ha?
Ubus na yung talagayan natin.
Oo, oh, paubos na.
O di pang isang linggo, sakto yun. Di sa susunod naman na linggo ulit.
Sakto yun. Sa Sabado na lang no. Tama.
Oo.
Bili tayo pag ano. Malapit lang naman to eh.
Kaya,
Tara.
ayun.
Itlog na lang.
Itlog, ayan.
Itlog muna. Tapos bayaran ko to. Magbayad tayo. Ubos na tayo 1,000 ko ah.
Ubus yan. Hindi yan.
225.
Hindi yan. Ayun o, 280.
Yeah. Mara may backup tayo. Ha?
280.
Kailangan ko kasi talaga mag-atas.
530 pre.
Tuwasan.
Tuwasan.
Tuwasan. Okay.
580.
Tuwasan, 530.
530.
530 lahat. So ito lang. Mahal yung ano nila dito eh.
Sardinas.
Pilipinas, nasa 40. Pilipinas kasi ito oh. Export dito. Ay hindi, may mantika naman tayo no.
Oo.
Tsaka asin. Okay. Okay na yun.
Tuwas.
Tuwasi.
Ako na magdadala nito.
Sige pare. Okay lang sa'yo?
Okay lang.
Bigat din pala to ah. <laughs>
Thank you.
Shishi.
This year.
May natira pa tayong 400. Sa 1,000 natin.
Pre, maglalaro ako ah. Pumasok lang ako.
Ah, sige, punta ko dyan. Ano? Gabi na. Gabi na, gabi. Shishi.
Bye-bye.
Ayan, nag-grocery tayo. Ah, automatic yan. Bukas yan. Ay, madilim na. Puta. Ayan, oh. Madilim na po. So, paglabas namin, maliwanag, alas 5. Pag uwi, alas 6, madilim na. Wala pa atang alas 6, no?
Wala pa. Wala pa.
Pero madilim na.
Sobrang dilim na, wala pa alas 6. Sa Pinas, 6:30 na maliwanag na.
Maliwanag pa. Dito, mga ano na lang, oh. Parang tinawag yung pangalan ko, ah.
Kevin. <laughs>
I'm here! <laughs> Ah. Charay. Kala mo marunong mag-English yung ngayon, eh. <coughs> Liwanag yung kalsada nila, oh. Kasi meron silang street lights. Saka walang ibang naglalakad dito, kami lang. <laughs> Pinoy lang ata marunong maglakad.
<laughs> Wala kang makikita dito
Pero sa mga palengke meron yan, mga chikwa, mga ano, hilig din yan sila, mga health conscious nga.
Oo. Oo. Tatabang pa dito ano?
Tabang. Buti may asin ka nakita kanina. Hanap ko ng hanap ng asin doon. Buti na lang, ang sa adobo, kailan tuyo. Okay naman yung lasa, di ba?
Hmm.
Paano?
Mm.
<laughs> Pero makakain.
<coughs> May kanin naman na tayo dun ano?
Oh, gutom na gutom ako kanina. Sabi ko nga, lutuin ko nga yung manok na yon. Nakailang labas na yon sa ref.
<chuckles> Hindi nga ako pre makaluto at puta sobrang sama ng lasa ko.
Sabi ko, magdilata lang yun talaga si pare. Walang ano yon. Ako nga, lutuin ko nga, gutom ah. Hindi, natuluyan talaga.
Tuluyan talaga niluto. At least okey na yun.
Oo. Tapos na kahit papaano. Ako na, wala na gaano yung sakit ng katawan ko eh. Dito na lang sa ano.
Nasasanay na tayo pre.
Oo.
Isang linggo ba naman na tayo.
Huwag lang pagbuhatin <laughs> ulit bukas.
Kaya nga.
Baka may kargahan na naman bukas eh.
Hindi, malay mo pag-deliver tayo sumama.
Oo.
Kahit deliver.
Yun, okay lang kasi may pahinga eh. Habang nasa biyahe, eh, kung Taipei, malayo.
Makakatulog tayo.
Ah, sarap.
Tulog.